Pahingi ko naman ng singsing ni Mami, ya. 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 Dahil ko singsing, tapos celebrate mo an, ano, an birthday ko, kuti ang singsing ko yun igdi sako. Kuti ko kumanan si Mami uni. Nawala niya talaga ta nahulog niya.
Nahulog sain?
Sa kamot niya, pito niya kaya sa kuti. Nawala din niya. Di ko ni Tita Glustica, nawala.
Ay, si mami mo?
Nag-uli na.
Sain?
Sa ano niya, sa totoo niya na halong.
Adaw, may bako siyang totoo na halong?
Kung ano yung totoo niya halong ni umita sa mone, kita di uni.
Kasi ini halong?
Sako.
Sa imo ini halong?
Iyo.
Sino nagsabi?
Ako.
Ika?
Iya. Kasi mga baka kaning.
Makakan ako spaghetti.
Di pa ngani ang start an ano ko, birthday?
Aw, ka daw sa birthday mo pa to spaghetti?
Iyo, sa birthday ko pa to.
Naku, maduman na lang kita sa McDo.
Ay! Una ko kay Mami.
Ano palan? Saan kita ma-celebrate? Saan mo gusto?
Gusto ko mag-birthday si Mami doon sa birthday ko. Tapos ko si Mami. Gusto ko regalo sako ni Mami ning ano, Barbie doll.
Barbie doll?
Iya, tapos regalo mo sako ning
Ang gwapa ako, maregalo pa si Mama?
Cooking Chef.
Cooking Chef ang gusto mo regalo ni Mama?
Ko na lang yung Cooking Chef. Gusto ko na lang ning ano, ning sa tayo na kawat nin bakal mo sako. Tapos si Tita Gus magbakal sako. Ano, ning Barbie, Barbie. Ta nawala na kaya ang Barbie, Barbie ko.
Si Daddy.
Ano, ki Daddy regalo so damit na, ano, na Sophia. Abo ko na lang uto. Gusto ko na lang ning ano, ning, ay, bahay di. Gusto ko na lang color ko, to dress ko.
<laughs>
Ning color yellow.
Color yellow?
Yeah.
Okay, sige na. Bye-bye na muna sa vlog mo.
Ay, di pa. Di pa, di pa. Igwa pa sabihon.
Ano pa sabihon mo?
Gusto ko na lang color kang damit ko na dress. Ano, color Anna, iyo ta.
Color Anna?
Dress na Anna.
Saan kita mahanap dress na Anna?
Sa dress sa idea na Elsa na Anna.
Okay, mag-bye-bye na ako.
Mabye-bye ka na? Bye-bye na sa vlog mo.
Bye-bye. Sunod na lang ako, ano na lang ako, bye-bye sa imo, ta sa aga na lang ako mataram sa imo, bye-bye.
Okay.
Good night.